Sa unang bahagi ng videong ito, makikita ang pagbaklas ng PDEA agent sa cover ng pinto ng pulang sasakyang ito. Maya-maya ay unti-unti nang nilalabas ang mga nakatagong mga plastic sachets mula sa loob nito. Ito ang mga drogang nakumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police at iba pang mga law enforcement agencies sa dalawang drug courier mula sa Mindanao na nasabat Sabado ng gabi, Setyembre 28, sa Matnog Port, Sorsogon. Kung hindi nahuli, ay ipupuslit sana ito patungong Metro Manila. Nasa 18 kilo ang nakumpiskang shabu na nagkakahalaga ng 90 milyong piso. Ang mga suspek kinilalang sina Kabilan Arsad E. Yusuf at Tato Jehamin E. Kumpi, pawang mga taga Shariff Aguak, Maguindanao. Sinampahan na ng patong-patong na mga kaso ang mga ito sa Sorsogon Regional Trial Court na may kinalaman sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa isinagawang press conference sa PDEA Regional Office 5 sa Legazpi City, Albay, sinabi ni Regional Director Edgar Jubay na naiibang modus na naman ng mga sindikato ng droga ang pagtago ng mga kontrabando sa loob ng pintuan ng kotse.
Iba naging mode ng transport niya. Kasi usually, naging mode ng transport, package, package, isang package, isang kilo. Ngayon, tarya-tarya, gramo-gramo. So, pinagtiyagaan, isilip, ipasok doon sa cover ng pinto ng sakyan. So, ayun, bagong ano, bagong mode of transport. So, magiging ano, magiging basis natin sa mga susunod natin gagawin, ano, na seaport interdiction operation.
Tukoy na umano nila kung saan nanggaling ang napakaraming mga droga na ito. Subalit inaalam pa kung sinong sindikato ang nasa likod ng mga nagdala nito.
Ito is galing ito ng Zamboanga. So, ang duda natin is galing ito sa labas. Wala namang ibang mga bansa na malapit sa, ano, sa Zamboanga area eh. Kung tatawid ka ng Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi. Napakalapit ng area niyan doon sa Malaysia and Indonesia. And considering na merong civil war ngayon sa Myanmar, na iyan ang suspect natin na biggest producer ngayon ng shabu. So, ang ano na, ang hinala namin, doon nanggaling, din tinawid ng Tawi-Tawi, din papuntang Zamboanga.
Dahil sa matagumpay na operasyon, umaasa naman ang Police Regional Office 5 na mahihirapan na lalo ang mga sindikato ng droga na mag-operate sa Bicol. Ayon kay Police Brigadier General Andre Dizon, ang magandang koordinasyon at intelligence sharing ng PNP at PDEA ang susi sa mga positibong operasyon kagaya nito.
For sure, sir, 100% ma-alarm ang mga involved sa illegal drugs. At winawarningan din natin na with the technology nowadays, with the advent of computer age and digital age, sisikip na ang mundo nila. Kaya Yung intelligence, yun ang malaking factor po dito, sir, na magpapasikip ng mundo ng mga involved sa illegal drugs. They can run, but they cannot hide. Thank you, sir.
Ngayong taon, ito na ang pangalawang matagumpay na operasyon ng PDEA at PNP sa Matnog Port, Sorsogon. Ang una ay noong Marso kung saan 2 kilo ng iligal na droga ang nakumpiska. Vince Villar, reporting.